Ayun o, espada mga tropa.
Mga sampu.
Wala na doon.
Baka nasa ilalim yung ano, nasa ilalim yung mga ano,
Onse.
Ay, bitya yung yellow.
espang.
Ah, parang matang po si Barong na isa ay.
Oh, uh!
No, ito lang na.
Hindi ako matutulak na. May nasa ilalim yun.
Baka kita ito.
Wala, wala nasa ilalim niyan.
Baka pukpukin ni Andrew ang kamay natin ito.
Puro nasa espada yan.
Meron yan. Lalim.
Espada pala laki oh.
Espada, one sixty?
Wala nga ni.
one sixty pala.
one sixty lang ka.
Wala.
two hundred yan.
Baguhan buhay natin yan.
one sixty pala.
Wala nga ni.
Wala yan, panay espada yan. Oh.
Kabila pa niya, kalahati
Lalaki ay.
Doon, nandun kamay ni...
rin.
Andun, andun ang kuwan.
Wala oh.
Meron
Ano
Ay, oh, si
yun.
may pom doon?
Kuya Raul.
Wala huli.
Dami na laro niya, ano,
Sampu yun yung
Kawawa ko
artista, no?
Kailan?
mukha.
Saan daw? twenty.
Bakit?
Ngayon?
Mataplak.
Ba nataplak?
Ganda no.
Ay, mabagsak doon sa may bato.
Nga madali ay.
Eh, ano eh, kuwan, dahil dahil lagi ay. Kala may kuwan, pak, magpapakyaw.
Ay, wag makakbang doon. Kalay nakatapak na. Dire-diretso.
Lalaki, oh, ayan, ano yan. Okay, nakilo na.
Ang ganda.
Aha.
Ang ganda. Walang laki nun.
Bagong ano ito, bagong huli.
Sarap.
Wala malasol yun.
Sariwang espada.
Malaki na pala. Pada yan.
Wala palang season ng espada.
Ha?
Walang season.
Ayun mga tropa, sariwa-sariwa yan, oh.
Season five.
Season five. Oh, lalaki pati lahat.
Puro good. Par, tawag ka. May lubid pa rin, oh.
May buya si ano, oh.
Huh? Laki pati lahat yung mga
<laughs> Napa, kubit lang sa balikat ito
Haba ng lubid, oh.
mga good sizes.
ay.
Walo.
<laughs>
Espar, tawag ka na yung itay. Hmm?
Aspar, tawag ka ni Papa mo.
Ay, ito, tingnan mo kayo.
Par!
Ah, patingnan. Ang daming sama eh.
Wala na.
Wala, baya. Ano?
Dose.
Maki.
Unse.
Bitya yung yellow.
Sarap mo. Sariwa sariwa mga tropa.
Onse.